Nagkaenot na mga batches. Tawan ta po silang makusog na palakpak. Bilang pagrespeto, bilang pagsaludo, dahil po sa inda, nakapagpadagos po kamo. Ano po, magayunon po ang pagmate na after twenty-three years na paghali mi digdiyo, uh, ugwa na po kitang seventeen Grand Alumni Homecoming. Iba po ang pagmate, arog po kang kasabihan, home is where the heart is. And our alma mater will be forever our home to everyone. Iba po baga ang pagmate, pag nakalaog ka didi sa Lupi Iligan High School, mamamati mo na proud ka. Mamamati mo na kasali ka kung paano nag-asenso ang Lupi Iligan High School. Mamamati mo na nakakaugma na balikan itong mga alaala. Ako po, sa totoo lang, pagbaba ko sa bago, dakul na nagfa-flashback sa, sa sakuya pong memorya. Sabi mi ngani kang panahon na to, maski po dipisilon ang uh, physical facilities ng eskwelahan, alagad po kami.
Banggi po sa saindo gabos. No, so, uh, yaon na naman po kita digdiyo. Uh, sa ngunyan po naka-highlight ang Lupi dahil sa baha and then sa traffic, ano? So tama po sabi ni Sir, uh, Sir Albert na talagang bago ka makaabot digdi, ako ngani din po, two hours din po ako na nagparahalat dyan sa Manangle, pero nagbalik, nagbalik po ako sa Gaungan ulit kasi ano, uh, sabi ko maubos na ang gasolina ko kahahalat dyan sa traffic. And.